Hello, try ko pala ang seven thousand jumps. Hindi na siya bago sa akin kasi nagawa ko na siya dati or nagagawa ko na siya dati. Yung boses ko pala ano, pang malat, parang lalaki na boses kasi ano, magwi-winter na dito sa Japan, lumalamig na, pabago-bago na yung panahon kaya yung boses ko nagbago din. Samahan niyo ako. Try ko kung makakaya ko. Let's go! Warm up pa lang yon. Dito ko nga pala pinili sa ano, malilim na lugar.
Naka one thousand jumps na ako. Wala pa akong pawis pag naka two thousand na. Hinihingal pa lang ako. Pag naka two thousand to three thousand jumps tayo, puro pawis na. Ah, pinili ko pala dito sa ano, ma-, makulimlim. Kasi malawak dito eh. Ah, one thousand down. Ah. Inom ka ng konting tubig. Huwag masyado kasi mabubusog ka. Babasain mo lang yung lalamunan mo. Let's go for two thousand.
Ah, naka two thousand na tayo. Uh, buti lang mahangin dito. Konnichiwa. May dumaan na ano, lola. <laughs> Daijoubu desu. Atsui ne. <laughs> Chotto eh. Mahirap lang dito pag ano, tatalon ka sa labas, mar-, ano, wala C R. Kaya dito ako pumesto sa malapit sa C R para anytime pwede ako makapag-C R. Uh.
Naka three thousand na tayo. Grabe na yung pawis ko. Uh, wala pa tayo sa kalahati. three thousand. Palagi nyo palang tatandaan kapag tumatalon kayo, i-open nyo lang yung lungs nyo para hindi kayo mahirapan sa pagtalon. Kasi kapag pinipigilan nyo yung paghinga nyo, may tendency rin na mahirapan kayo sa paghinga. Kailangan galing siya sa ilong, tapos ilalabas nyo siya sa bibig. Pero kung hindi nyo na namamalayan, i-open nyo lang yung lungs nyo or i-open nyo yung bibig nyo para lumalabas yung hangin. Ah, nakaka three thousand na ako. Ang hirap ng walang cameraman, di ba? three thousand, let's go! four thousand na sunod natin.
Ka four thousand na tayo. Ano lang, ma maganda lang ngayon ang panahon kasi mahangin. Tapos pumili ako ng malilim na lugar. Ah, nakakakalahati na tayo. three thousand pa. Let's go!
Nakaka five thousand na tayo. Rosy cheeks na ako. Uh, five thousand, parang may umaawit na sa tenga ko. Ano pala yung ginagawa ko? Bawat tricks, one hundred yung ginagawa ko. Tapos bago ako tumigil, tinatapos ko yung one thousand. Paano ba sasabihin yon? one thousand sa isang session, tapos bawat tricks niya one hundred. Uh, two thousand pa! Kakayanin! Dalawa na lang. Mabuti na lang humahangin, hindi mainit masyado. Ha, let's go!
Naka six thousand na tayo. Ah, kaya pa, isa na lang. Huh. Yung ano ko, oh, namumula na ako. Kanina, hindi ganyan yung mukha ko. Napaka-genki na or walang kagana-gana. Isa pa, yung pinaka-tips na iwan ko sa inyo, ano, hindi ko to nakuha agad ng seven thousand jumps agad. Taon. Kaya kung gusto nyo mag-umpisa, mag-umpisa na kayo ngayon. Kasi, ano yan, by taon-taon or continue. Continue or consistency yung pagtalon nyo. Isa na lang. one thousand plus one thousand.
Oh. Natapos na po natin ang seven thousand jumps. Ah, buhay pa naman. Inom muna ako ng tubig. Ah, grabe. Alam mo yung masarap sa pakiramdam, yung maaga pa lang meron ka nang na-fulfill. Ano lang yung iwan ako sa inyo. Nas, nahirapan lang ako kasi ano, wala akong mat. Nakalimutan ako magbitbit ng mat. Tapos wala akong earphone, wala akong gamit na music kasi ginagamit ko sa pag, ano, kapag video ko. Boses lalaki talaga ako, pagpasensyahan nyo na. Ah, hinihingal pa ako. Yung seven thousand jumps pala, ano, ginagawa ko siya kapag wala akong pasok. Kasi kapag may pasok ka sa trabaho, hindi mo siya makakaya kasi parang baka pagod mapagod yung masyado yung katawan mo. Kapag wala kang pasok, wala kang trabaho, pwede mo siyang itry, yung i-challenge mo yung sarili mo kung hanggang saan yung maaabot mo. Yung sa, yung sa inyo naman, kung beginners kayo, wag nyo munang i-challenge yung sarili nyo sa malaking number. Mag-umpisa kayo sa one hundred, five hundred, three hundred, hanggang sa maka one thousand kayo. Yung ano naman, stamina yan, ano, nabibuild yan sa taon. Hindi sa araw, sa buwan. Taon yung bibilangin para maano nyo yung stamina nyo sa katawan nyo. Kung tatanungin nyo ako kung mahirap mag-exercise, hindi naman mahirap mag-exercise. Ano, nasa sayo naman yan kung bibigyan mo ng ano, time yung sarili mo. Huwag ka lang puro trabaho kasi kapag nagkasakit ka, hindi ka rin naman magagamot ng pera mo. Bali, para sa akin, kahit ano naman klaseng trabaho mo, kung magkakasakit ka, parang inire-risk mo lang yung sariling buhay mo. Kaya kahit pa paano, kahit napaka-busy mo sa trabaho, magbibigay ka ng ano, oras sa sarili mo. Kasi marami tayong mga kinakain na mga kung ano-ano. Hindi natin maiiwasan yon kasi masarap kumain. Pero hindi rin natin alam kung ano yung effect nun sa katawan natin. Kaya kung hindi nyo maiiwasang ano, mag-diet, mag-ano na lang kayo, mag-exercise. Pero hindi ko sinasabi sa inyo na mag-jump rope kayo. Kung ano yung nasisiyahan kayong exercise na pwede sa inyo, mag-walk kayo, maglakad, tumakbo, kung saan kayo masisiyahan, magsayaw. Marami namang klase ng exercise. Maghanap kayo ng exercise na ano, yung mag-enjoy talaga kayo. Ako, nag-enjoy talaga ako sa ano, sa jump rope. Kasi nandito talaga yung pinaka-ano ko eh. Parang passion ko. Mahaba na tong video ko. Sa susunod na lang yung iba. Kung nagustuhan niyo yung video ko, huwag niyo akong kalimutan bigyan ng like at subscribe. At i-visit niyo rin yung mga healthy recipe ko na sinishare ko sa Japan. Kung wala naman kayong mga recipe na pang Japan, makakuha kayo ng mga ano, idea kung paano yung mag-diet yung mga Japanese. Maraming salamat po sa panonood. See you in my next video. Huwag niyo akong kalimutan bigyan ng like, subscribe, at i-hit ang notification bell para updated ka pa sa mga bago ko pa i-share na video. Bye! Magti-TikTok pa ako.